Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito, paano kung nagpakasal ng buntis? Okay. Ibig sabihin yung babae buntis na. Usually nangyayari talaga to, no? Yung buntis na yung babae bago yung kasal. So, patawarin naman ng Allah yung mga taong gumagawa nito at ilayo nawa tayo ng Allah sa ganito. Okay. Uh, tang, pwede bang magpakasal? Pwede ba ikasal? Nagkaroon ng opinion dito ang ating mga ulama. Ang mga ulama ng Malikiya at ng Hanabila, hindi pwedeng ikasal. Hindi tanggap ang kasal ng babae na buntis. At siyempre, ito yung matib- mas matibay ang katibayan. At sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la tuta, la tuta hamilun hatta tada. Hindi pwedeng galawin ang buntis hanggat hindi pa nanganganak. Samantala, ang uh, Hanafiya at ang uh, Shafi'iyya ay uh, pwede sa kanila na uh, pakasalan ng buntis. Lalo na siya rin naman nakabuntis dito. So, siyempre, ito ay bagay na hindi napagkasunduan ng mga ulama. Pinakamainam, iwasan na ikasal ang buntis. Pero kung uh, halimbawa, para matakpan yung kahihiyan ng pamilya, ng mag-asawa o ng dalawa, ay pwede naman kunin ang opinion ng ibang mga ulama, katulad ng opinion ng uh, Shafi'iyya at ng Hanafiya. So, paano yung pinagbubuntis ng babae pag nakasal sila? Siyempre, yung lalaki din na nakabuntis doon. Pero pinakasalan din niya kasi yun nangyari sa atin, eh, pinipilit yung lalaki na ikasal doon sa babae na nakabuntis sa kanya. Ay, doon sa uh, ay nabuntis niya. So, siyempre, ang batas ng Islam, ang, ang sino man sa dalawa, hindi porket nabuntis yung babae ay pipilitin na yung lalaki na ikasal. Hindi po yan sa batas ng Islam. Ang ginagawa kasi sa atin, pag yung lalaki nabuntis yung babae, sapilitan na ikasal siya doon sa babae. Sa batas ng Islam, hindi po siya pwedeng pilitin. Kasi kabilang po sa haligi ng kasal ay ridwan min kullin minaz-zawjain. Kailangan uh, pumayag yung dalawa. Hindi pwedeng uh, pipilitin yung isa sa kanila. Kahit hindi po dahilan dahil nabuntis yung babae ay ob- obligado na sa lalaki na pakasalan yung babae. Kaya ang mga babae, uh, kaya kung ayaw niyo mangyari sa inyo to, bago kayo magpabuntis, pakasal muna kayo. Kasi hindi pwedeng pilitin yung lalaki na ikasal sa'yo. Kaya pag-isipan nyo na mabuti yung mga ginagawa ninyo kasi mapapasubo talaga kayo sa totoo lang. Sa batas ng Islam, hindi talaga kayo pwedeng ikasal sa lalaki dahil nabuntis ka lang. So, malaking kasalanan po na nauuna yung pagbubuntis bago ang kasal. Yung uh, anak na nabuo bago yung kasal, ang batas ng Islam, hindi po yan magiging apelyido niya yung tatay niya. Hindi po magiging apelyido ng bata yung tatay niya kahit kasal na sila. Kasi nabuo yung bata bago ang kasal. So sana maunawaan ito ng mga kapatiran natin, lalo may mga namumuno na sapilitan na ikinakasal yung babae sa nakabuntis sa kanya. So sa batas ng Islam, hindi naman pwedeng pilitin kung ayaw niya. Pero sa lalaki naman, uh, bago buntisin yung babae, ay pakasalan muna. So ito po yung batas ng Islam tungkol sa bagay na to. So ito yung mga nangyayari, nagtatanan, nauuna yung pagtatanan, mas mainam, pakasal muna para hindi magiging kawawa yung bata at madala ng bata yung apelyido ng kanyang, kanyang ama. At bagkus nga, ang ilan sa mga ulama, sabi ko nga, ay hindi, hindi tanggap ang kasal ng buntis. Hindi tanggap ang kasal ng buntis. Which is, ito po yung mas matibay ang katibayan. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.